Ramirez, si Dick Israel.
Ah. Ba't hindi sumama si B-Boy dito? Ah,
Si Kier nandun pa rin.
Dexter Doria.
Wala na po.
Ay, wala na si Kier.
Wala na.
Si B-Boy naman.
So, ang kasama po namin dito ay si Juan Rodrigo, Dexter Doria, Dick Israel, Irma Adlawan Goyong, Biboy Ramirez, Jack Rodrigo, Jorel Ramirez, Jabo Monyes, at syempre buong buo po, Sex Bomb kasama dito.
Eh, mga drama actors and actresses pala yan. Buo ah, talaga ah.
Lahat.
And
Walang kulang.
Walang
All for one.
directed by...
Patricia.
Patricia Perez.
Okay, good luck again, ano?
Kaya nga, Kuya Germs, sabi ko kanina, kung meron nagpapaalam, meron pa?
Sino? Ah.
Meron po kaming fans day sa May 31 sa UP Theater po. Free entrance po. Tapos sa Last Line po every Wednesday, Punchline every Thursday, Milken every Sunday, Gratitude every Friday.
Aba, hindi kayo busy, no?
Tapos, ay, hindi
Hindi kayo busy.
Ay, hindi pwede po, after Bulaga.
naman sabi magpahinga.
Nagagawa niyo pa mag-taping, ha?
<laughs> And that's the way to go, Kuya Germs, no matter what, di ba?
Yes.
At siyempre, kung
That's right.
Oh.
sinabi ko nga kanina nagpaalam, meron naman dumarating na bago dahil sa mga suki po ng Daisy 7, tuloy pa rin po ang inyong pag-aabang this coming Monday po for the season 11 of Daisy 7 to sing the theme song, Nasaan Ka, mula pa rin sa Sex Bomb Girls.
DJ ba?
Ito na sina Evette, Danielle, and Jobel.
Social? DJ? Ay, hindi ko manood. Ay, sinama ko mga kapatid. Kaya, Jubel, oh. Nood ka na naman.
Ano nga ba mahalaga sa buhay mo? Ano ba ang totoo? Di mo ba alam saan ka patungo? Sino nga ba
Yan na. Kapatid ko.
ang dahilan ng pagluha mo? Sino nga ba o ako?
Si Jolan, oh, Tea. Si Ate Jolan.
Susubok ba'y huwag ang puso?
Hindi ka dito. Hintayin mo. Malabas dyan.
Hanggang kailan mo tatanto na ang buhay mo iniingatan ko?
Si Ibit. Ate Ibit. Ate Ibit. Ate Jolan, oh. Mm.
Huwag kang dito lang ako. Di ba't nangako ka hindi ka lalayo? Huwag ka nang tumayo, ano man ang iyong dahilan.
Yan.
Mahalaga. Kailan nga ba ako ay huling tinawag mo?
Si Juliet.
Ako bang kailangan mo? Sa pagbubigay, huwag isusuko. Ako ay kasama mo.
Si Julian.
Kahit na mundo ay lumalayo sa'yo. Nasaan ka? Nandito lang ako. Di ba nangako kang hindi ka lalayo? At ganun pa man, ano man ang iyong
Sino yan? Joboy?
mahalaga.
Joboy! Sabi ko sa'yo, hindi si Joboy.
Minsa'y nadarapa, minsa'y nabibigo. Ang mahalaga sa pagbangon mo ay kasama mo ako. Nasaan ka? Nandito lang ako. Di ba nangako kang hindi ka lalayo? At ganun pa man, ano man ang iyong bilang, yan ang mahalaga.